Hello. Okay. Magandang hapon sa inyo lahat. Muli ako si Apo Chalyn, Apo Eric. Yun. Unang-una sa lahat, papasalamat tayo sa ating Amang Dakila, hari, pinakahari sa lahat, na may gawa langit at lupa, at sa kanyang anak na ating Panginoon. Sapagkat binigyan na naman tayong kalakasan at yun nga, binigyan tayo ng cover at karagdagang buhay sa araw na ito. At yun, papasalamat din ako sa ating Ama sapagkat huminto na po yung baha dito at yun nga, marami yung putik na naganap kaninang umaga hanggang tanghali. Okay, Golden Red Kapayas, magandang gabi po, Apo. Okay, magandang gabi sa iyo, Golden Red Kapayas. Shout out, shout out sa inyo. Shout out po sa iyo, Golden. Pakishare po ang ating video. Kamusta kayong lahat? Kanina po lumabas ako ng bahay. Yung nga, nagpagupit. Ayan, bagong gupit po tayo. Tagal na tayo hindi nagupitan. Shout out kay paring Mark Glenn Arabis, ang aking kumpare. Siya po ang gumupit sa akin ito. Lupit talaga, Pet Malo. Shout out kay N. Arabis, kay paring Jun GR. Shout out kay Tatay Bonifacio Arabis sapagkat binigyan niya po tayo ng donasyon na yun no, nakabili tayo ng bigas at ulam. Kaya po ako lumabas, kaya po para magpagupit at may binili tayo panggamit po dito sa mga putik, no. Okay na naman po ang aming lugar. Pero dyan no sa labas, sobrang putik. Umupa na po yung tubig dito sa area malapit dito. Pero banda doon po sa pinakailog, eh okay naman, humupa din pero hindi po ganun kadali. Mataas pa rin siya. Okay. <coughs> Kamusta ho kayo? <clears throat> Kamusta mga kapanalig, mga ka-idol?
Mga umidulo sa atin. Yung nga ho, ulitin ko, wala pa tayong money hunt at pati wala pa rin po tayong gamutan. Gawa na yung dumubog talaga yung ating chapel, gamutan po. Okay, salamat sa 15 viewer. Pakishare po ang ating video mga kapanalig, tulungan nyo po ako. At yung nga, na-miss ko kayo. Gusto ko lang po yan, kaya tayo nag-live. Gusto ko lang ipakita sa inyo na yung nga, kahit papaano, ayan po. Di ba kagabi, alos apaw na yan, hanggang dito sa ilalim, umupa kanina lang, umaga, mga bandang alas 11. Pero yung putik talaga, grabe. Grabe po talaga. Yun. Salamat po, salamat. Pakishare po ang ating video mga kapanalig. Kamusta kayong lahat? Doon ulit sa ano, no? Kay Jeffrey Reintegrado. Shoutout po Apo Chalyn. Ingat po palagi Apo Chalyn. Lagi nakasubaybay sa iyo. God bless. Okay. Maraming salamat sa iyo, Jeffrey. Pakishare po ang ating video. Gusto niyo bang makita po yung ano, yung labas? Para makita nyo na talagang putik pa rin pero humupa po yung tubig. Hindi naman po ano, pero malaki yung inangat. Malaki. Malaki po talaga. Pakishare po ang ating mga video, ang ating pagla-live. Ulitin ko, no, ang paggagamot natin, wala muna dito. Pero tawagan nyo muna ako para mag-usap tayo kung kayo ba'y taga saan, no? Kasi meron tayong lote roon na inaanohan po ng Paris. Yun lang. Pwede tayo doon pero tawag muna, tawag muna. Kay Romel Lasmin, shout out sa iyo. Magandang gabi po Apo Chalyn. Okay, shout out, shout out po. Shout out po kay Lorian Tony Resco. Tingnan natin ha. Sir Apo Chalyn, tanong ko lang po, mayroon bang kumukulam sa kapatid kong babae? Paano gawin po ba? Pangalan ng kapatid mo? Lorian Tony Resco. At taga saan po kayo? Kay Sam Bishop, God bless Apo. Shout out sa iyo, Sam. Kay Jeffrey Reintegrado, shout out po na rin from La Union. Okay, mga taga La Union dyan, shout out po sa inyo. Teka lang, meron akong meron akong i-chat.
Okay, pakishare ang ating video mga kapanalig. Maraming salamat sa 15 viewer. Na-miss ko po kayo. Gusto ko lang po yan sa inyo itong lugar ko na binaha kahapon at nung isang araw. Pero umupa na, kaya lang todo linis dito. At yung nga, hindi tayo, hindi muna tayo makapagmanihan. Gawa ng inuna ko muna po dito. Importante dito. At importante rin po kayo. Pero first muna dito, no? Okay. Kay Lorian Tony Resco, and Michelle Resco po, taga Bacolod City, Negros. Nakong layo. Dalawa po bumibira dyan. Pero alam ko marami pong manggagamot dyan sa Bacolod, Sir Ma'am. Marami pong manggagamot dyan. Ipaano nyo po sa manggagamot dyan at Zambales po ako. Okay, ayan po si Mark Glenn Arabis. Pogi na naman na po. Ayan po siya po ang gumupit sa akin kanina. Tapos may ginamot ako dun sa kanilang barber shop. Yung nga isang kumpare ko rin ang ginamot ko. At yun, no, nakita ko kanina talaga pagdaan, kita ko yung gumagambala. Okay naman po siya ngayon. At sana tuloy-tuloy na po ang kanyang kagalingan. Mark Glenn Arabis pare, pakisabi kay tatay, kay papa mo. Maraming salamat sa tinulong niya at inbili ko ng bigas. Nakita mo naman kanina bago kami umalis. Talagang salamat talaga, malaking bagay. At happy birthday kay Mare. Pakisabi na lang pare, Mark Glenn Arabis, happy birthday kay Mare, no? At yung nga, maulan, ingat-ingat. Okay yun, shout out kay Court Fernandez Aguilar. Pogi po, apo. Okay, salamat Court. Salamat, salamat. At pagka maganda na yung panahon, i-chat mo lang ako para dalhin mo yung pasyente na mga kasama mo sa trabaho para magamot natin, no? Sa ngayon, talagang ano, grabe. Grabe po ang ano. Okay na po dito, pero kagabi yung inano ko, pin post ko, wala na talagang pag-asa. Ayun na po, oh. Kalatso yan. Talagang, naku, ang taas, ang taas. Sobrang taas po, sobrang taas. Okay, papakita ko sa inyo ha. Para makita nyo naman po na malaking pinagbago, no? Okay, pakita natin, labas tayo. Pakita ko lang po na malaki pinagbago, malaki ang naging ano, pagbaba ng, ayan po. Ayan, di ba po, dito umaagos yan. Ayan po, kita nyo ha.